Gamit niya ang braso.
<laughs> Ginamit niya ang asawa ko.
Hmm.
Ginamit ko na asawa niya.
<laughs>
Akin na to.
Oh, ayan. Sakit daw ang kanyang katawan, pahagod kay Atan.
Hi guys.
Hello guys. May hinahagod kang matandang may sakit, ano? Saan yun?
Ha? Ah? Binitayan niya?
Ah, sa Binitagan.
Awa lang Diyos, buhay pa.
Boy pa. Yun, matanda dito si Tepining, parang na-stroke.
Hmm.
Nanay ni Ate Joy.
Bakit?
Sobrang taas ng sugar. May na-stroke pala ng mataas ng sugar.
Eh, mat maano siya eh, mataba siya eh.
Payat na ngayon, Bet. Ang bagal lang.
Sino te?
Ate Pining dito, nanay ni Ate Joy.
Ah, mataas nga ang sugar.
Ha?
Mm-mm.
Pag mataas ang sugar, pumapayat.
May na-stroke pala ng ano, Bet, ng sobrang taas ng sugar, ano?
Oo. Pero pag bumaba ang sugar niyan,
Guys, kakatayuan ko na.
<laughs>
hmm,
Kakatayuan ko na. Ah!
Itodo mo na.
Ah, sarap.
<laughs> Walang yakatan. <laughs> Yan po si Atan. Yan po ay aking kasumba. Ako po yung tinatraidor.
<laughs> Di ba?
<laughs> Yan naman po si Obet ay di na makahinga. Napitin.
Guys, maraming kulani.
<laughs> Sige, sabihin mo lang, Atan.
Sobra. Sarap.
<laughs> Kung anong problema ni Obet, sabihin mo. Sino ba nagsabi? Bang galing mo daw magmasahe. Nakakwentuhan ka nung nakaraan.
Sino?
Parang hindi na nagmamasahe si ano ni, si Mila. Nagmamasahe pa ba? Hindi na ni.
Hmm.
Sayang yun, balakas nung kumita dun sa mga kapatid ko eh.
Sayang.
Mm, balasubas kasi bunga nga nun eh. Kung ano sinasabi. Chismosa.
magaan lang kamay nun.
Mm. Napahagod na ba kita doon?
Hmm.
Ay, oo, dati. Kay Mila.
Ano masarap?
Eh,
Sarap ba?
maano, magaan lang.
Si Mila?
Mina?
Para ang hinihimas-himas lang.
Anong ginawa sa'yo?
Mahinang humagod.
Eh, syempre babae.
Hindi mayroong ano, malakas.
Pet, di ba si Manang?
No.
Boy pa ba yon?
Hindi baka wala.
Makapatay na, no? Nakapagpahagod ba ako dun?
Si ano, si
Taga saan?
Taga Biñan.
Ah.
Nag-gym din yun kasi nag-instructor yun dati sa gym, atan si Obet.
Hmm.
Meron dong matandang babae nag-gym, naghahagod din.
sixty-five years.
sixty-five years old na.
Hmm?
Mm-mm. Gaano pa din siya.